Matagumpay na naisagawa ang kauna-unahang Provincial Disaster Risk Reduction and Management o P D R R M Council meeting ngayong taon bilang bahagi ng patuloy na pagtugon ng pamahalaan sa mga banta ng matinding init ng panahon at paghahanda sa nalalapit na Semana Santa. Layunin ng pagpupulong na tiyakin ang kaligtasan at kahandaan ng lalawigan ng Pangasinan sa harap ng umiiral na El Niño phenomenon at inaasahang pagdagsa ng mga deboto at turista ngayong panahon ng Semana Santa. Tinalakay sa pagpupulong ang mga kinakailangang hakbang upang mapanatili ang kahandaan ng response cluster na kinabibilangan ng iba't ibang tanggapan mula sa pamahalaang panlalawigan, mga ahensyang pambansa at iba pang katuwang ng institusyon. Pinalakas din ang koordinasyon sa mga local government units o L G Us upang matiyak ang mabilis na pagtugon sa anumang uri ng sakuna o emergency sa pamamagitan ng aktibong partisipasyon ng lahat ng miyembro ng P D R R M C nananatiling pangunahing layunin ng pamahalaan na tiyakin ang kaligtasan, kapakanan at kahandaan ng bawat mamamayan ng Pangasinan. Para sa programang Bombo Reports First Edition, Patrol numero tres. Bombo Nerissa Ventura nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!